Kaibigan ko na yung jowa ko.
Sino, sino, sino yan?
Opo.
Sino yan?
Yung kaibigan ni Lolo, Tessa, yung si Duray, tapos si Kail.
Ang pangalan ng jowa ni
Okay.
Lolo, kanina may nakita ko na jowa.
Ano, anong pangalan ng jowa ko?
Tito Lolo Aryanna.
Hindi, ako yon. Ako yung tita di Malika. Malika, wal, ikaw wala ka, wala ka jowa kasi, La, Lala, yung kaibigan ko yung jowa, wag mo yon ipapaiyak.
Ay, Baka marunong ka ah.
Papayak na.
Bakit?
Yung jowa daw ang papayakin.
Bakit, Aryanna?
Kasi bad yung papaiyak.
Harap ka dito.
Lala, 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 tingnan mo to. Pwede to.
Hmm.
Ito pwede to bawal.
Alin?
One, two, three.
Ano yan? Toothbrush.
Toothbrush.
Elec- electric toothbrush. How do you brush your teeth? Can you show me how you brush your teeth? Ayan, nakapag-toothbrush na po si Aryanna. Look at her teeth.
Lala, Lala kagabi, nakit.
Show me your teeth. Yee!
Twetang bating, hindi mo.
Kagabi.
Jaya si eh, nabitaw.
Paano yung chicken, Joy?
Chicken joy, chicken joy, chicken joy.
Pwede na mag-chicken joy bukas?
Tita, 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 tingnan mo ako. Chicken joy, chicken joy, chicken Tingnan mo ako.
Mag-chicken joy ka bukas?
Chicken joy, chicken joy, chicken joy.
Ngayon, chicken. Mag-chicken joy ka nga bukas?
Lala, apa? Lala, tingnan mo ako.
Wow!
Chicken
Sino bibili ng chicken joy
Ah,
joy, chicken joy.
mo?
ganyan pala ang Chicken Joy. That is Chicken Joy dance.
Lala.
The Chicken Joy dance.
You're not sleepy?
Ano?
Hmm? You're not sleepy?
Late ka na, sleep.
I'm not.
Ay, ano na, sleep ka na, late na.
Yeah. Tita, la.
Hmm.
Look at me.
Pakita mo ang jowa ko pala.
Chicken joy, chicken joy. Look at me.
Ako, ako pala jowa mo.
Look at me.
Ah.
Chicken joy, chicken joy, chicken joy, chicken joy.
Ang pangit. Ba bakit magkaya mata mo?
Chicken.
Siguro nag maghapon ka ng cellphone.
Cellphone, cellphone.
Tita.
Look at your eyes. Oh my God, nakakatakot!
Tita. Tita.
Oh my God, nakakatakot!
Tita.
Ah!
Tita.
Ah!
Hindi ako yun.
Ah! Sino yun? Oh my God, sino yun?
Tita. Tita.
Ah!
Tita.
Oh! Aray ko!
Tita.
Aray ko! Sabi pa si Mariana.
Tita.
Ah! Oh my God!
Tita. Uy, matapon ng kape mo.
Oy, that's water. That's my water.
Tita.
Oh my God.
I'm afraid.
Tita.
Ayun.
Tita.
Mm. Ba't ang lamig?
High five.
High five. High five. High five. Ah! Ano yun? Ano yun, Aryanna? Ah! <laughs> Seryoso? <laughs> Oo, mana yung water ko.
Tita.
Aray, seryoso? <laughs> Ah! Ay, nakakatakot ang mukha.